Ha?
Ayusin mo sa akin.
Alin, alin? Ay! <laughs>
Brian, anong ginagawa mo sa akin?
Parang
Hindi, hindi na. Magtiwala daw kayo kay Tito Brian.
Magtitiwala ba ako sa'yo talaga?
Patingin nga tayo, umpisa.
Maray ko na.
Ah, talagang linoloko mo yung aking face na. Sige, ayusin mo yan. Little lang.
Hindi. Ayan.
Okay, wala na rin ang ruler yun.
Oh. <laughs> Ba't kailangan na ruler? <laughs> Eh, hindi naman papantayin to. <laughs> Gagawin niya ata straight line, Tita Janet.
Maganda sana kung may ruler, kailangan sabihin ko.
<laughs> Gagawin straight line.
Paano wala na tayo nagagawa?
Yung reaction. Reaction naman dito. Ayusin mo.
Nabasa na, hindi ba?
Walang tawa.
Hanggat nanginginig yung balikat nyo, tayo hindi. Oh.
Wala kami magagawa.
Si Lola din, nagpipigil ng tao. Magtiwala daw kayo kay Lolo, ta.
Parang meron ako nakikita ginagawa niyo dito sa gitna sa akin. Eh.
Ito yung pampalatada.
<laughs> Parang ginagawa ko yun. <laughs>
Hindi kasi, di ba nabuhusan na ng simento?
Oh. <laughs> Pinatada si tita.
Hindi, si Lola may ganun.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So, ito is another twist games ito, guys. Normally kasi, yung mga girls yung nagme-makeup sa sarili nila. Ngayon, titignan natin kung paano makikinig ang mga mister nila sa mga misis nila, guys. So, ito ang twist sa makeup,
Ah.
Ano isa?
ha? May makeup pa inyo?
Kami ang magme-makeup?
Kay Tita Janet, yes.
Sa... Mm-hmm. Yung lalaki po ang magme-makeup sa babae.
Baka gawin mo akong clown.
Ba hindi.
Mm-hmm.
Gagawin kita sweet 16.
Mm-hmm. Napakilig ba si tita? Sweet 16. <laughs> Lo, galingan niyo, Lo. <laughs> Naka-makeup na si Lolo, baka mabaliktad.
Okay, ay, kaya na, ano gagawin niyo kay Daniel? Sweet ano yan?
Ah, ikaw, ano ko?
Gagawin.
616.
Sweet
6:16 daw. <laughs>
61 o sweet 16?
Okay.
Okay.
So, makeup na, guys.
Proceed na, proceed na.
Natin yung mga kaTechRam kung alin yung pasado. Magko-comment.
Yes.
Kaya mga kaTechRam, comment nyo po doon kung alin sa inyo yung pasado, yay or nay.
So, ano yan, may poll yan after.
Okay.
Gawin si Brian sa akin. So, para buhok lang, lip-lip, tapos dito sa mata.
Ah, naturuan na pala ta.
Kasi allergy po ako sa powder-powder lang po talaga.
Wow, siyempre talaga si Miss Mary, ha?
Wow.
Oo naman.
Grabe. Natural look lang dapat.
Oo, na, ano lang.
Sige.
Gusto niyo muna mag-sexy dance muna si Kuya bago.
Okay, start na ba tayo?
Wait lang!
Pagbigyan na si Tita, wala si Tito Gerald eh.
Nasaan na si Lolo?
Ay, kumukuha na kami.
Hi, hi.
Ano mo naman si Tito Gerald ah? Anong message?
Okay na mo.
Very short lang, very short.
I miss you.
Mm.
Meron po tayo ano, 10 to 15 minutes.
Ay, baliktad, Tito. <laughs> Isa-isahin ko muna.
Tingnan mo lang.
O, diinan mo daw to.
So, dyan natin malalaman kung magaling makinig si Mister kay Mrs.
Diinan nga daw eh.
Ah.
Ah, di.
<laughs> Si Tito.
Kuya, 15 minutes.
Oh.
Okay na, ready na.
Baka ganun yung mangyari.
Isa-isa muna. Parang 30 seconds lang. Wow. First time ba yan to? First time?
Baka first time.
Okay, good luck. Iikot muna ako. Oh, may, paano yung kamay to? Hmm?
Parang nag-drawing lang to.
Grabe yun ah.
Oh, natatakot ako.
Mm-hmm. Bigyan nyo ng instructions ta. Diinan, didaanan.
Paano?
Grabe. Parang painting ng Mona Lisa yun. Grabe.
Ikaw ba naman, yung tiwala mo, huwag mo alisin yung tiwala mo sa akin at akong bahala niya.
Yan ang ganyan.
Mm-hmm. Parang nag-painting. Parang pintor si Tito sa mata niya eh. Oh, pati kamay.
Sa kalalabasan.
Ganyan ba dapat yung pattern niya, Tita Janet? Parang paangat yata eh.
Huwag kang maalikot.
Mm-hmm. Nagmamadali na si Lola. <laughs> Bilisan mo daw. <laughs> Kalma lang lang.
Mahuli ka na.
Kalma lang lang, kalma lang. Ayan na pala yung kay Lolo. Sige, next. Sa next.
Ah.
Uy, ano kaya yung tinuturo ni Tito? Hindi.
Dapat di ba dapat walang tinuturo?
Sa bagay, ba, pwede rin nung sarili niyo yung gawa.
Eh, parang hindi niya kasi alam yung ano.
Dapat.
Yung sila, dapat ikakalat.
Nanginginig pa yung kamay ni Kuya dito, ah.
Grabe talaga dito kay Tito, oh.
Okay ba?
May surprise na lang. Oh, secret daw, Tita.
Tala yan, si Father.
Oh. Mm-hmm. Wow. First time niyo yan, Lo? First time niyo yung gagawin kay Lola?
Na, nahuli na ako.
Oo.
Do!
Uy, ba't may usama ng bulaklak?
May flower na, may bouquet, ah.
Uy, <laughs> natatawa si Tito.
Ha?
Ano nangyari?
<laughs> Bakit?
Ikaw na magtiwala ka sa akin?
Ay.
Uy, magkailan dito.
Huwag ka naman. Magulo. Eh, siyempre.
Ah, lalagyan mo siya ng papula-pula.
Oh, oh, oh.
May ganun pala si Lolo. Oo. Hindi, iba, igaganon pa yan ni Lolo.
Parang nagdo-drawing kayo lalo.
Oh, oh. <laughs> Oh, ayan, mapush siya parang yung sa Japan.
Parang nakikita niya yata yan sa ano.
Yung sa pelikula, may ganyan yata. Sige, yan. Si Lolong bahalang dumiskarte.
Kaya kung mag-painting yan.
Kayang-kaya.
Dapat
Oh, teka lang. Oh, Dave, parang matindihan yata dito, Dave.
Huwag magrereklamo ulit.
May buhok din si tita. Pa. Teka lang, teka lang.
Dito sa ano.
May pula. Hanap akong pula. May pula ba kayo dyan?
Grabe yun, oh. Ay, nangangapit bahay. Tita, nangangapit bahay ka dito.
May pula kayong lipstick. Wala akong gamit ka, Teko.
Puno po ng ano, kompleto po ng gamit sila, Tita Sweet.
Tama, light, light. Ganyan sa kilay.
Ayan.
Liner muna, liner.
Ganun-ganun nyo lang.
Eyeliner, yan.
Ayun, oh.
Laliner.
Choke me.
O, tapos,
Sweet, hayaan mo siya. Kukuha.
Ako kukunin ko niya.
Basic lang yan kay Tito Bri.
Titignan ko yung mag-eyeliner. Ayan ang
lagay mo.
Okay.
pinakamataas na.
Kasi dito, ano to, si architect to eh.
Ano tumatawa ka, TechRam? Paano ko ito gagawa?
Si Steven.
Okay, okay. Tita, wala pang progress.
Sige mo na kasi.
Ay, hindi!
Mhm.
Mamaya pa ito matatapos.
Yung kilay konti-konti, parang light-light lang na gano'n.
Okay. Mhm.
Ay,
Eh, paano wala pa tayo nagagawa?
<laughs>
ay, yung reaction. Yung reaction naman dito. Ayusin mo.
Mhm, nabasa na, hindi ba?
Walang tawa.
Mhm. Hanggat nanginginig yung balikat nyo, tayo hindi.
Huwag muna nga ito.
Oh.
Wala kami magagawa.
Si Lola din, nagpipigil ng tao. Magtiwala daw kayo kay Lolo, ta.
Ginagawa niyo dito sa gitna sa akin. Ay, ayusin mo sa akin.
Ha? Alin, alin? Ay! <laughs>
Pero anong ginagawa mo sa akin?
Parang
Hindi, hindi na. Magtiwala daw kayo kay Tito Bri.
Magtitiwala ba ako sa'yo talaga?
Patingin nga tayo, umpisa.
Recto na.
Ah, talagang linoloko mo yung aking face na. Sige, ayusin mo yan. Little lang.
Hindi nagagandahan si Tito Bri, nakasmile nga.
Gusto mo siguro maging pangit? Ako na.
Okay, lipat ta.
Yung forma niya.
Sige, go.
Nakaporma pang gano'n, no? Si Tito J.
Ay, hindi na tumatawa. Pwede nang balikan. Ayan.
Okay, wala na rin ang ruler yun.
Oh! <laughs> Ba't kailangan na ruler?
Eh, bakit kayo?
<laughs> Eh, hindi naman papantayin to.
Maganda sana kung may ruler, tinali ko sa may
<laughs> Gagawin yata straight line, Tita Janet. <laughs> Gagawin straight line. <laughs>
Ruler pala, hindi roller.
Ah, roller.
ruler.
Ruler!
Ruler, tama. Ruler, ruler.
Oh my God!
Ayan, oh. Balik ko tayo sa umpisa. Inano natin ang progress. Oh, parang ano ah. Pumusyaw si tita.
Mag-drawing ay.
Oh, tumindi. Okay, okay.
Sabi ko na sa'yo, lahat na
Okay. Napakakalmado ng pintor niyo, Tita Jack. Oh, kalmado lang.
Dapat yata daw. Ito yata.
Okay, namimili ko sa paleta si Tita.
Ito, nalunod na.
Oh. Eh si Lolo, Lola, kalma lang la. Ginagalingan talaga ni Lolo. Grabe no, at least na-experience ni Lolong make-upan si Lolo. First time to eh. Tita Jo! Oh, wala. Dave, tingnan mo yung ginawa ni Lolo yung ano, technique ko. Gumana oh. Mapusyaw yung pisngi ni Lola oh. Galing eh. <laughs> Proud si Lolo. Oh, oh. Isa pa.
Tingin ka muna.
Mhm.
Kasi umiiyak eh.
<laughs> Mhm. Binaba na yun. Ayan na po.
Napakaganda naman ng ano namin. Yung sa akin kasi.
Mhm. Kinoton ba? <laughs> Okay, okay.
Tawag, tinatawanan mo ako.
Ilang minutes pa? Ilang minutes?
Okay na ba yun? Ay, hindi. Ito.
Next. Ah. Baka madamay, pati kilay ito.
Baka hindi ko mabuhay.
Hindi ta.
Bawal, bawal. Hindi kaya mag-point talaga. Ayun na pala ginagamit ko.
Aray! Sakit!
Nabunot.
Marunong pa. Ayusin mo ba?
Okay. Patuloy.
Sobrang perfect mo yung kilay. Wala nang maubos na tayo.
<laughs> Ano daw?
Maganda! Maganda!
Tiwala lang kayo la. Magtiwala lang kayo la. Ah, wala pala, wala pala. Huwag niyo pong pakita. Pagandahin niyo pa si Lola Lo. Okay, yan pa ako. Pang matindi yan ah. Parang sa'yo to, hindi sumobra, kumukulang.
Yan.
Suklay mo na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na.
Ganda.
Sipat. Tagatawi ka pa. Okay, okay.
Ay, hindi mawawala ang bang sabi ni
<laughs> Ba't may ganyan dyan? <laughs>
Tapos,
Pa-inject na ako ng tatay.
Pa-inject. Ah, pa-inject.
Dapat daw pala mapa-inject niya ito.
Ah, bawat
Kasi meron ng kulubot.
linya. Ganda. Ay, parang tapos na ho ba kayo? Uy, parang ano.
Parang nabigla ka.
Hmm.
Thank you.
Grabe yun ah. Tapos tayo ano. Uy, ako nakatayo na si Tito ngayon ah.
Steve, hindi ko alam kung anong kinalabasan nito.
<laughs> Wala pa naman, Tita, hindi pa daw tapos. <laughs>
Hindi tayo patatalo sa mga yan.
Oo,
Siyempre, ikaw yung pinakamaganda.
game face na si Tito Ta.
Pwede na sa mga
Oh, yun.
Oh, gumano ka lang.
Oh, ganun pala yung uy!
Tapos i-blend mo ng ganyan.
Uy! Uy! May ganun palang technique. Ah, pwede na yan. Ah, pwede pala kinakamay. Oo.
Oo. Ay, hindi, konti lang yan.
Dapat ginano ko na.
Hindi ko naman inayos, hindi ko inayos. Nagsuklay lang, nagsuklay lang.
Alin, alin?
Hindi pa kasi yung mascara.
Ah, okay, okay. Suklayin na lang ni Tito Bri. Oh, yeah.
Ah.
Para bawi na, para bawi.
Parang wala nang laman to.
Ayan.
Ah. Meron yan, ganun lang.
Okay, okay. Yun.
Ah, tas harap tayo lang.
Yun. Yun. Okay. Tapos na po yung isa, isang group, isang couple. Ay!
Okay.
Ah, sinisipat pa.
Ito na, konti na lang. Nasaan pa?
Ba't pati yung arong nyo lang?
Si Tito Bob lumunuhod pa. Si Tito.
Yan, sa kilay ko.
Dilaan nyo kaya, lo, parang <laughs> sobra. <laughs> Hindi yung natatanggal.
Ayusin mo na sandali.
<laughs>
Kailangan makuha yung pag-lipstick ko.
Okay, wait lang to, wait lang.
Mm-hmm.
Okay. Nakanguso si Tito.
Grabe naman yan, be. Ha? Be!
Sandali.
Nararamdaman ko to.
Siyempre, lagi mo yung gano'n.
Pentel pen na yata.
Okay.
Okay. Hindi man makulay tayo. Okay lang.
Hindi naman. Pag naglagay ako, talaga bilis.
Ayan pa. Ah, may isa pa pala.
May kailangan, alam mo naman ako eh. Mukhang ano to eh. Ito yung pampalataga ang tinatawag.
<laughs> Parang ginagawa ko yun.
Hindi kasi, di ba nabuhusan na ng ito?
<laughs> Pinatada si tita. Ah, dalawang layer na ako talaga. <laughs> Okay. Sige, final retouch nyo na lang to.
Konti na lang.
Okay, okay. Parang patapos na sila, tito. Tama ba?
Pwede ka umiga, tapos ganun ko na.
Ah, bagay pala kay tita yung pink na ano.
Kaya mo na konti.
Okay, next. Oh, parang natatawa kayo ta. Oh. So, ba't parang ganyan ba yun? Binabrush ba yung... Ha? Ba't may pulbos? <laughs> Pulbos.
Hindi, alam mo naman ako.
Ah, may teknika ito.
Minsan kasi, mahilig ako sa kusina. Pag naglagay ako ng vetsin paminta sa ano.
Ah,
Ha?
Hindi, baka mapadami daw ta. Oh, dahan-dahan lang to. <laughs> Baka dumami to eh. Ah, pa. <laughs>
Okay.
Ayan, ah, kasama daw yan ta. Para daw...
Ayun. Ay, ito, ito. Ito na.
Hindi, si Lola may ganun.
<laughs> Sige taya. Sige taya mo si Tito. Kasama naman yan sa plano to.
Ako, polvo na lang ang pang-ayos ko. Ayos-ayusin mo, ha?
Kutis porcelana ka, be.
Okay. Si tita, oh. Grabe yung ano, sipat ni Tito. Kalmadong kalmado.
Hindi, okay na isa lang.
Isa lang.
Wow. Ano to? Anong maano nyo? Tapos na ho ba? Okay, okay. Oh. Stay still na lang po. Stay still. Oh, what can you say about your tatay's work on nanay? Is tatay passed?
Can I make up you also?
Oo. Wow, tatay's gonna make up, Gian. Oh, si Lola, si Lola. Oh, nawala po yung kapartner nyo lang.
Aba, si Tatang parang professional makeup artist pala.
Asa si tatay?
Okay, grace period. 1 minute, 1 minute.
Eh, lagi yung minuto pag nangyayari na para
Uy. Ah, pwede na yan to. Kanan lang. Ay, kaliwa lang.
yung maganda yung parang may sablay ba?
Dito. Para natural look. Galing.
Makinis yan sigurado eh.
Mm.
Makinis ako mamalat ah.
<laughs>
Kuya, parang nagpe-paint lang si tatay.
Ha?
Parang nagpe-paint.
Oo nga eh. Oo. Yan ang...
<laughs>
Ayan. <laughs>
Parang ginawang
Sandali, 10 seconds na lang daw.
Kalma lang lang. Eh, mamaya i-reveal. Si tita. Si tita. Patapos na daw, Tito Jun. Patapos na.
Patapos na, patapos na.
Patapos na daw. Sige, patapos na daw.
1 minute.
Vlog.
1 minute na po, 1 minute.
Pitikin nyo na lang to para instant. Halatang ano, hindi...
Konti na lang. Ay, pero pang
Ayan, ditak na mo. Ha? Konti pa ta, konti pa.
Ang ganda mo na.
Nay, parang nag-isip ko kung totoo ano eh.
Parang nakita ko si Chelsea sa forma. Ah, mayroon palang ganun.
Wala kayo. 30 seconds.
O, 30 seconds po.
Bibitawan na po lahat ng mga
Eh, dalawang couple na lang o dito yung natitira. Ah, yung pa, nagdagdag pa si Tito.
Ay, nanggaya, nanggaya, oh. Nanggaya.
Ah.
Patay, kumalat na. Maganda na sana dito.
Ay!
A disaster.
Baka naman para tayo nag-away niya. Hindi ako.
<laughs>
Ay! Okay, di ka. Okay.
Hindi, retouch.
Okay.
Hindi, wait lang.
Okay na po.
Wait lang.
Pwede na po.
Ano, kalat.
Okay, time's up.
Yung kalaban sa...
<laughs>
Done na, time.
Okay.
Okay. Ah.
Kanya-kanya na ng pusa.
Okay,
Okay, let's welcome Lolo and Lola!
Lola.
Mga kaTechRam, tingnan niyo na po ang makeup ni Lola, ha?
Grabe, oh. Pakita nyo muna yung gawa nyo lang. Grabe.
Kuya, reveal na daw kuya. Reveal na, reveal.
Okay. Ah, reveal na pala dito.
Meron na po lahat ng inyong makeup.
Okay naman pala.
Yun, no? Eh, siyempre, deserve ng kiss ni Lolo.
Magaling ka pala mag-makeup.
Mhm. Okay. Pasado.
Our Mayor, Jolly, and Tita Janet!
Oh, wait lang, wait lang.
Ready na po kayo makita. Tagalin niyo muna sa salamin na para mas makita.
Yan.
Ready na po ba kayo?
Ay! Grabe!
Mhm,
Ang lakas!
Wala. Aba, ano ba? Okay naman ah.
Okay mo tayo, isa pa tayo na.
Yan yung tinatawag na ano, Chinese look.
Yan po yung ano, kidlat style, kidlat style.
Okay, okay.
Chinese look.
Okay, hatid mo na po, tita.
Oo. Okay.
Okay, next in line. Ang next na
Okay.
Okay na.
ikakasal sa Manalastas.
Woo!
You know.
Ta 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 da.
Let's welcome our Tita Sweet and Tito Bry.
Yee-hee.
Ta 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 da.
Okay. Uy. Oh. Buong outfit. Oh, outfit check. Outfit.
Check.
Wala ko pa-escort dyan, pa-escort.
Grabe. Okay.
Ano daw gagawin namin?
Ready? Parang ano nangyari?
Kinilig si Tito Bry.
Wala bang kiss yan, ta?
Ah.
Ay, hug na lang, hug lang, hug, hug.
Tara na.
Ay,
Okay, proceed na, proceed.
okay.
I-escort na.
Ay!
Oh, next in line.
Sweet, parang ka 15 years old.
Yung reaction ni Lola. <laughs>
Ito na.
Oh, next, next, next.
Pinakamaganda at pinakagwapo.
Sino ba kamukhang artista?
Ako.
Ay.
Ay,
<laughs> Sino mga kamukhang artista?
si Daniel at si Marian.
Oh, parang magkaiba.
Daniel o Dingdong?
Ay, Dingdong pala.
Ah.
Ako pala si Daniel.
Okay.
Oh, okay.
<laughs>
Okay, sino ka mukhang artista?
Si Dingdong tsaka si Marian.
Wow!
Okay, ang Dingdong at Maria ng Manalastas family.
Napakasexy. Parang may gusto ipabili. <laughs> Go.
Oh.
Go, introduce.
Ang Dingdong at Maria ng Manalastas.
Okay, ang Marian at Dingdong ng Manalastas Group, Tatay Ram and Nanay Jack!
Op, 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 pause muna.
Ayan na.
Oh, zoom in muna.
Face reveal.
Eh, ready na ba kayo makita, Nay?
Okay.
Yes?
Ano 2, 3.
Ready.
May tiwala naman ako sa tatay mo kaya.
1, 2, 3, go!
Ba't na wala?
Ay.
Ay, <laughs> yun, wala daw.
1, 2, 3, go!
You know? Ayun.
Next.
Next! Next in line.
Okay, proceed na po sa upuan.
Okay, of course.
Saan kami?
Wait lang, wait lang. Balik mo.
Ang couple.
Upo muna to. Ayan.
Okay, ere na.
Okay.
Ang couple na hindi tumatanda.
Oh, Judy Ann daw, tsaka...
Ryan Agoncillo?
Alright.
O Ryan ba?
Oh.
O Ryan ba?
Ryan bang?
Ryan Bugs! <laughs>
<laughs> Oh, isa pa, isa pa.
Okay.
Okay.
So guys, ito na ang couple na hindi tumatanda sa amin. Si Judy Ann Santos daw at si Ryan Agoncillo.
Okay. Walang iba.
Walang ube. Walang iba. Dugu-dugu-dugu-dung. Tita Rosel and Tita Ryan!
Yun, no?
My product.
Okay, zoom in, zoom in, zoom in.
Finished product.
Okay. Ready ka na ba makita?
Oh, ah.
Sino pong mag-score na mataas dyan?
Ang...
Wait lang, wait lang, wait lang.
For better, for worse naman tayo.
Ay,
Okay, okay, okay.
1, 2,
ito yung nag-ano dyan.
1, 2, 3.
Mukha lang ako naging matapang.
Nagano yung mukha niyo, ta, mas lumabas ba?
Ay, di ba?
Pasado to. Naapirahan, naapirahan.
Sigurado.
Okay, okay.
Good tayo.
Ere na ang next!
Okay.
Ang pinaka pogi at pinaka maganda.
Last but not the least.
Ayun.
Oh, lagot ka, lagot ka. Naririnig ka ng mga tito-tita.
Sumunod ka na nanay at tatay. Ayun.
Parang may pasinyalis to kasi.
Sniper 155 2025.
Ay.
Ay! Ba't nasingit? Di pa nasisingit yun.
Okay.
Okay, ready na. <laughs> Ready na ba kayo makita?
Okay.
Okay, let's welcome.
Ang ating, yes, ang ating Tita Flor and Tech Jill!
Tatlo po sila, tatlo.
Tatlo yan. Tatlo.
Gio!
Okay.
Tingin ka sa
Okay, tingin sa camera.
Reveal, reveal.
Product.
Papaliwanag ko, summer ano kami.
<laughs> Mamaya.
Ah, okay, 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 okay.
Ah, wala pa ba?
Ah, pakita muna pala, pakita muna.
Ready ka na bang makita?
Oh.
Okay, patingin natin na. Parang feeling ko apaka-dark.
Ayun.
Ready ka na ba?
Kaya yung tawa mo.
Dark nga. Medyo dark.
No?
Medyo dark, medyo dark.
Feeling ko apaka-dark.
Eh, tingnan mo to, medyo dark.
Ganda-ganda nga eh. Mas medyo okay.
Pakita mo kay Tito.
Ready ka na ba?
Kay Tito mo pakita, medyo dark, no?
Ayun.
<laughs> Pakita mo muna yung medyo dark. Pakita mo yung medyo dark. Pakita mo dun.
Kaya pala medyo dark.
Hindi, di mo pakita yung medyo dark.
Ara.
Oh, medyo dark.
No?
Buwan niya. Okay, next. Ito na, tita. Ito na ta.
Okay, oh, tingin na.
Ayun.
Ba't parang hindi pasado to?
Wait, relax. Magulo pa yung
Ah,
Explain, explain,
camera.
magulo pa, magulo pa,
explain.
May pa-silver pa yan eh.
okay.
Diba? Ang ganda mo.
Ganda.
<laughs> Ba't parang hindi pasado kay Tita Flor?
Ang ganda-ganda mo.
Parang naman ako napakali.
Parang Jeff Rocks nga yung sunglasses.
Okay, ito. Explain to, explain, explain.
Oh, kasi ang team namin is summer.
Okay, okay.
Ito na muna.
Kahit tag-ulan, kasi pa-summer na eh.
O dahil dyan, yung mga tito-tito, ikutan natin sila bakit ganyan yung makeup nila sa mga asawa nila.
Okay, game na.